Hindi ka dadalaw doon kay Nena, kahit sa anak mo. May anak ka sa akin. Yun ang unahin mo. Pupunta tayo ng US. Doon tayo mag-celebrate ng Christmas. Ano ka ba? Anak ko rin si Ninita. Karapatan din ni Ninita na makita ako at karapatan ko din na makita ang anak ko si Ninita. Basta ayoko pupunta ka doon! Hindi ka pupunta doon! <laughs> Ano yan? Wala na asukal. Mamimili pa lang ako mamaya. Pasensya na. Ano tawag? Oh, hello Peter. Ba't ang aga mo na napatawag? Alas 5 pa lang ng umaga. Ah, ganun ba? Sige, sige, pumunta ka na rito hanggat maaga-aga pa tayong umalis. O, si Francia muna magbabantay ng tindahan. Kaya tulog pa. Tanghali na gumising ang kapatid mo. 7:30. Kaya ako maaga ako nagigising. Alas 5 pa lang gising na ako ng umaga para magbukas ng tindahan kasi maraming pumapasok na estudyante dyan. Bilisan mo. Nasaan ka na ba? Pasita. Sige na, sige. Hindi na rito, ha? Sige na. Ingat. Yung anak ko. Sabik na makita talaga si Ninita kaya ang aga-aga tumawag sa akin. Francia! Francia! Ay, ma! Ikaw lang muna dito sa bahay, ha? Dati si kuya mo ngayon, punta namin si Ninita. Opo. Buti maaga kang nagising. Eh, parang di ako magigising. Ingay-ingay ng bunganga nyo. Nagising na ako. Magbukas lang ako ng ano, ng ekop ko. Wait lang. Kay kuya. Ma. Oh, Peter. Halika na, ma. Sama mo ako doon kila Nena. Dalawin natin si Ninita. Mabibigyan akong pamasko, pati yung pang-grocery nila. Halika na, ma. Oh, sige, tapos naman ako mag-asikaso. Buti nagahan mo. Kaya nga, hanggat tulog, tinakasan ko na yung si Blandina. Kaya na, ma. <laughs> O, talaga. O, Francia, ikaw na bahala dito, ha? Opo, ma, ako na bahala. Ingat kayo. Francia, ikaw lang muna sa tindahan, ha? Pag may nagtanong, sabi mo si Mama namili. Huwag mo sabihin pumunta ako dito. Sige, kuya, ingat po. Ay, ang aga naman ng gising ko. Dami na naman kalat. Ako. Bilisan mo, ma. Peter na, hintay.
Si Aling Adelpha yun ah. Pati yung anak niya mukhang Angry Bird. Ang aga naman pumunta dyan. At saan pupunta yung matandang yun? Matanong nga si Francia. Tawagan ko yung mga friends ko. Hello? Ano oras ba yung concert ng Sex Bomb Girls? Sama na ako. Nandiyan pa ba yung ticket? O sige, sige. Umalis si Mami. Sasado kang tong tindahan. Oo. Anong oras ang alis? Alas 9 ng umaga? O sige, sige. Eh, mukhang gabi pala makakauwi si Mama. Kaya magsasara ako mga 8:30 and then larga tayo. Ay, gusto ko yung Sex Bomb Girls. Nami-miss ko na yung kanta ng Sex Bomb Girls. Lalo yung sumayaw tayo ng step na gusto mo. Mag-isip ka ng sayo dahil meron na ako. Ang ganda talaga. Miss na miss ko talaga yung Sex Bomb Girls. Nung bata tayo, di ba, yung mga sinasayaw-sayaw natin. Naka-excited na ako. Saan tayo banda doon? Saan tayo banda magkikita? O sige, sige, sa palengke. 7-Eleven na lang, ha? O sige, sige. See you. <laughs> Hoy, Francia. Ano yung ligaya? Hindi daw ako bibili. Nagtataka lang ako bakit ang aga umalis ng nanay mo kasama yung kuya mo mukhang Angry Birds. Wala. May pupunta lang yung si mama tsaka si kuya. Aga-aga mong chismosa. Grabe, chismosa agad. Tinagtatanong lang. Bibiling ka ba? Hindi ako bibili. Tatanong lang. Diyan ka lang, ha? Itong babae ito. Ano naman pala.
Meanwhile.
<laughs> Ano nangyari ka, Peter? <laughs> Itong sinusuway mo yung mga gusto ko. Kapal ng mukha mo. Ay, alam ko may binabalak kayo magnanay. Humanda kayo sa akin. Humanda ka sa akin. Tanda mo yan. Humanda kayo sa akin eh, na. Walang ka. Humanda kayo sa akin. Humanda kayo lahat. Ay, <laughs> Peter! Narinig ko yung pinag-uusapan niyo ng nanay mo kanina. Ba't natutulog ako? Akala mo natutulog ako? Gising ako! Gising na gising ako, Peter! Ginagalit mo talaga ako.
So, spaghetti pababa, pababa ng pababa, spaghetti pataas, pataas ng pataas, get, get, <laughs> excited na ako! <laughs> Sex bomb girl! Hi, Francia. Ano yan? Nasaan ang kuya mo? Wala dito si kuya, di ko alam kung saan pumunta. Ano hindi mo alam? Nasaan si mama? Si mama maaga umalis namili. Kung sinungaling ka rin eh, no? Siguro magkasama yung dalawang yun eh, no? Saan pupunta yun? Kila Nena? Ay, ewan ko sa'yo. Di ko alam kung sino kasama ni Kuya. Ikaw kasama sa akin mo tatanong. Sinungaling ka. Humanda ka sa akin. Pag nalaman ko kila Nena pumunta yun, humanda ka sa akin, puputulin ka dila mo sa pagsisinungaling mo. Hindi ako nagsisinungaling, hindi ko nga sinabing alam eh, di ba? Bruha ka. Putulin yung dila. Pwis na babaeng. Nagpa-practice ako ng kanta ng sex bomb girl, susugod-sugod dito. Nakakasira ng peace of mind. Appear tayo. Sumakit ang ulo ko. Excited na ako. <laughs> Ligo na ako. Ah, excuse me po. Si Aling Adelpha ba yung hinahanap mo, pati yung anak niyang lalaki? Na mukhang Angry Bird? Oo, si Peter yung hinahanap ko. Napansin mo bang pumunta rito? Nakita ko silang magkasama kanina. Mukhang nagmamadali at may pupuntahan. Sabi ko na eh. Salamat sa impormasyon. Walang anuman. Baliw na baliw dun sa lalaki. Yung mukha namang di naliligo.